Eto, may nanay ako dito eh. Kanina pa ito tinitingnan si Mother. Halika tayo ka, Mami. Papa, papaipinan ko muna si Mother bago mag-magic man. Mami, ay thank you. Oh, sagot ko na ipin ito, Carmi, ha? Pag gusto niya magpaipin, sagot ko na. Para pag naglalatag si Mami, full smile dahil may silver fresh tayo.
Kuya, pwede po magtanong, saan po yung number fourteen?
Sa dulo po.
Ah, dulong-dulo po.
Anong pangalan nun?
Mila Mendoza po.
Anong street po ba?
Ali six daw po eh.
Mila Mendoza.
fourteen Ali six. Poste po.
Yung pangalawang poste, kanan kayo.
Mila Mendoza po.
Ah, Mila Mendoza, dito po.
Saan?
Nanay. Na, nagkape kanina eh. Sino po sila?
Ah, sa I-FERN po.
Wala, wala yung tsinelas niya eh.
Kay Nanay Mila po. Nay, sa I-FERN po.
Opo.
Nasaan po kaya kayo, Nay? Nandito po kami sa bahay niyo po eh.
Nandiyan ka sa bahay, nandito na ako sa clinic.
Ay, nasa dentist na po kayo?
Opo. Diretso ka lang paglabas sa kalsada.
Sige po. Apo, Nay. Thank you po. Papunta na po kami dyan.
God bless. God bless.
Bye-bye po.
Nauna na siya.
Thank you.
Necklace.
Good morning po. Alam niyo po kung saan yung clinic na?
Attitude, attitude ko ha. Diretso lang muna tayo, liliko tayo sa ano. Kasi hindi tayo makaano dito.
Ah, okay po.
Diyan sa kanto ng ano, mag-right turn din tayo. Ayan, yung pinasukan ng motor. Oh, ayan. From Davao, Cotabato, Cagayan de Oro, Cebu, Dumaguete. Ano, ano ko yan? Baktas. Ako si Mila Mendoza, nakatira sa Alley six, number fourteen, Batasan Hills. Mahal, good morning! Nandito yung aking mga vlogger. <laughs> uh, uh, ako yun si Mila na uh, ano, anuhan nila, anuhin din ni Doktora Mila. At ang edad ko ngayon, kasi ayaw ko nang maghintay sa next year, ginawa ko ng eighty-three. <laughs> Kasi in-invite ako nung naka, nakarating doon sa ano, Batasan, ay, dyan sa Sandigan. Ngayon pagkatapos, nag-try ako sa kape. Marami na akong na anuhan, pero mas maganda ang resulta sa pag-inom ko ng kape. Kasi uminom ako ng umaga, parang relax, yung ano ba, yung energetic ka. Energetic naman ako, pero mas mahigit pa. Ay, thank you, Lord.
Dit, angat po kayo dito na yun.
Di ba may meeting? Oh. Ngayon pagkatapos, nandyan ako sa harap. Eh, nakita niya akong bungi. Sabi niya, malapitan nga itong matanda na to. <laughs> Eh, nilapitan niya ako. Sabi niya, tawa ka ng tawa ah. Sabi ko, kasi natutuwa ako, ma'am eh. Sabi niya, meron ba kayong experience na yung dinadown ka? Sabi ko, mm-mm, ganyan. Sabi pa niya, pwede bang ulitin mo? Mm-mm. <laughs> Natuwa siya doon sa, uh-uh. <laughs> Ngayon, sabi niya, sige, ilibre kita ng ano. Pero sabi ko talaga, God is uh, great talaga provider.
Ah, okey. Okey, ganito po yung gagawin sa inyo ha. First, i yung mga ngipin po niyo na natitira, i-prophylaxis po yan or cleaning.
Mm.
So after ng cleaning, kukunin na po natin lahat ng mga dapat like extractions, like itong umuuga, itong tuod, tsaka ito pong isa nasa harap kasi. So makakaapekto yan sa itsura ng denture. Tapos pagkatapos ng extractions nyo na tatlo, yun na po tayo magsisimula ng impression taking o yung pagsukat para sa pustiso nyo.
Thank you.
So, yun po ha. So for now, ang gagawin po natin, cleaning lang tsaka extractions.
Heartily, deep in me, inside, na in my heart, na nagpapasalamat talaga ako na nakita ko siya. Kasi answer prayer din yun eh. Kasi sabi ko, pag nabayaran ako ng ano, magpaipin ako, sabi ko, Lord, magpaipin ako, magpagawa ako ng salamin. At saka yung iba, bahala ka na, sabi ko. Kaya nga, blessed na blessed talaga ako. Nung araw na, na anong gabi na nakita ko siya, talagang nung sinabi niya sa akin at in-interview niya ako, talagang ginamit talaga siya ni Lord. Kasi alam ni Lord na nangangailangan ako. Hindi kita makalimutan, palagi kang kasama sa prayer ko. Ma'am, thank you. God bless.
Pesos po.
Thank you po.
Thank you po.
Nabilan na po natin ng gamot si nanay.
Talaga, iba talaga yung artista, oy. Mm, meron pang uh, ano. Talaga naman. Uh, late is better than never. Sa, sa, sa pagdating ko, pagpunta ko na lang dyan, ako ay uupiran kita ng kanta. <laughs> Thank you, thank you very much. At palagi kayong kasama sa prayer ko. Sampu ng inyong pamilya. At ingatan kayo sa araw-araw na inyong paglalakbay sa nagawa ninyong kabutihan sa kapwa. Happy birthday, ma'am! Magkita tayo!
Good morning, Doc.
Hello po.
Mm-mm. Ah, hindi na kailangan magmahilot?
Kailangan natin yung tamang kulay.
Mm-mm.
O, tingnan niyo po ha.
Halika.
Tingnan niyo ito. Medyo maputi, ano po.
Oo, oo.
So, out na to. Try niyo po ito. Hindi po yung laki ha. Yung size ha, yung kulay.
Opo, opo.
Ayan. So, ito na lang po ha.
Ah, ah, ah.
Ito na lang gamitin natin ha.
Mm-mm.
Ah, sige. Ito na lang ma'am.
Kasi mag, magka-similar sila.
Oh. Oo, pinaka, ah, para hindi masyadong mahalata.
Mm. Opo.
So, ganitong kulay. Job order.
Ay, okay na.
<laughs>
Good morning, Doc.
Kasi ito yung
Nagpapalpitate ang aking puso. <laughs> Sa malaking pasalamat na my prayer is granted. Nang dahil sa I-FERN. Ha? <laughs> Talaga naman. <laughs> Purpose. Kasi marami nang nauna. Tuesday, sabi nung aking kapatiran, kumusta na ipin mo? Oh. Sabi ko, bakit? Sabi niya, nakita kita. Ay, napasok na pala nila yung min. Pala. Makabayad na para makagawa ako ng pustiso. Biro mo, pinadala kayo. Man, patingin. Ah! <laughs> May ipin ako. Ito yung ora, ay, ito, ito ang aking ginagawa araw-araw. Nagbubukas. Ha? Opo. Alas tres pala ng hapon, dito na ako. Yun, i-display ko na yung aking paninda.
Nay, araw-araw po ba kayo nandito?
Opo, alas tres, nandito na yung aking cart. Until ten o'clock ng gabi. Kasi maraming dumadaan na mga tao at saka yung aking mga suki na nag-oopisina, dumadaan sila sa akin. Lord, i-bless mo ang araw na ito ngayon, Panginoon.
Ano ba yung tinitinda niyo, Nay?
Ah, meron akong disposable na basahan. Meron din akong ano para sa para sa rice cooker. Pwede ring pwede ring sa center table para sa ano, para sa mga flower vase, ganyan.
Sinasabay mong pagtinda dito yung I-FERN, Nay?
Opo.
Bibilhin niya yung sa bag mo. Ganda!
Oo, thank you.
Bibili niya.
Ah, wala naman akong ibang ginagawa kung hindi magagansilyo <laughs> para makabili.
Ano-ano mga products na yung mga mabenta sa inyo dito ng I-FERN?
Ah, yung lahat, yung tatlo, at saka especially yung kape.
Paano kayo napunta sa I-FERN, Nay?
Ah, nasadsad sila dito. Eh, sa kakwento-kwento, dahil hindi naman ako ano na, ay, ayaw ko niyan, ganito, ganyan. Kasi sanay ako sa ano eh, yung, yung kwentuhan, kung ano ang maganda, ganyan. And pagkatapos, ayun, nag-try ako. We, kasi mataas ang sugar ko, two hundred fifty. Ang aking B P ay one hundred fifty over ninety. Ngayon, kasi pag may mataas ang sugar mo, mataas din ang B P mo. Ngayon, nag-try ako. Yung tingi-tingi lang muna. Pa, para akong na, naibsan ang aking karamdaman na yung palagi akong iihi, pagkatapos palagi akong nagugutom. Kaya nga, nag, ino, kinumbida ni, ay, ino, in-invite nila ako. Kaya nga sumama ako. Within two months, norma, normal na ang aking sugar. Eh ngayon, nakit, bagong balik sila si Madam, galing sa abroad.
Ay, ako naman, ta- tingi, tingin ako doon, naka, na, ano, nakita ni <laughs> Madam, nagbungi ako. Nilapitan niya ako. Ngayon, kinuwen, inano niya ako kung nakaranas ako sa buhay ko na yung minamaliit, ganyan. Sabi ko, mm ganyan. Sabi niya, ulitin mo nga. Oo. <laughs> Ngayon pagkatapos, sabi niya, aanuhan kita, yung paipinan niya ako. Answer prayer talaga dahil ako, may pera ako sa mga tao, hindi pa nagbabalik. Ah, hinihingi ko kay Lord na pag na ano ko na yung pera, ipin una ko ko. Uh, blessing in disguise, dumating itong dalawa, nakita ko si Madam, siya ang answer prayer. Kaya nga, Madam, belated happy birthday. Ah, hindi ko ma-express ang aking gratitude sa iyo. Dahil ikaw ang pinadala ni Lord na maibsan ang aking problema. At malaki ang pasalamat ko sa Diyos na na-meet ko itong dalawa. Coincidence lang, everything there is a time. Kaya nga, thank you very much. Palagi kang kasama sa aking prayer. Kayong mga pamilya na pagpalain pa kayo na maka, marami pa ang matulungan. Kasi, thank you, I-FERN ladies and sir. God bless. And hindi kayo makalimutan sa aking prayer. God bless.
Hindi, alam ko may, sis, alam ko meron akong bisitang hinihintay ko eh. I, I think I have a special visitor, but before, kung, before ko siya mak- natin siya makita, before makita ng I-FERN Nation, let's watch this video. Ayan, syempre, hindi ko nakilala si Mother kanina. How are you, Mother?
I'm very fine, thank you.
Oh, so kamusta yung ngipin natin, Mother? Yung anong binigay na dagdag, ngiti. Ay, ba't ka naiiyak?
Hindi na,
Hindi ka naiiyak, ito nga yung luha mo, galgal ka. <laughs>
ito ay luha ng pasalamat at galak sa buhay ko na dumating kayo, ang friend.
So every time na may nangihingi sa'yo ng tulong, binibigay mo?
Di ba sabi ng Panginoon, share the blessing?
Oo.
Kaya nga, ang blessing ko ngayon ay itong aking kalakasan ang dahil sa inyo. Ay!
Oh.
At saka yung iwang...
So, ngay- So ngayon, Mami, masaya ka na mag-isa sa bahay.
Dahil kasama ko si Kristo.
Ang sweet ni Mami. Masyado siyang, marami siyang ano, wisdom. Marami, at saka masiyahin.
From,
Bakit masiyahin ka, Mami? Is there a time na umiyak ka rin?
siyempre, minsan, pero sabi ni Lord, ibigay mo sa akin.
Oh.
Dahil sabi niya, if I am with you, who will be against you?
Sino ta- taong la- ay apply niya? Si Ma'am. May tanong ako sa iyo, Ma'am, very, very light. Oh, so nung napulot mo si Mami, kayong dalawa, bakit mo pinulot si Mami?
Yung dalawa ni ate po. Nakita namin si nanay na patulog-tulog siya doon sa gilid kasi inaantok siya kasi nagtitinda nga siya ng ano, pamasahan.
Fresh ng fresh mo ngayon, ha?
Binigyan namin siya ng coffee, tapos yun yung start. Tapos bumalik kami, sabi niya, tinuro niya sa amin, isa-isahin niyo dyan lahat kasi yung mga nagtitinda dyan may mga sakit. Yun. <laughs>
Chismosa ka rin pala, Mama.
Pero sa magandang paraan.
Yeah. O tapos, nung pinuntahan nyo,
Yun po, may mga kumuha sa amin ng vitamins, pati po yung, yung nam- namamalimos. Sinabi niya, puntahan niyo yan, may pera yan.
hmm, bumili ba?
Opo.
Totoo.
Oo. Bumili po.
So, bumili yung nagpapalimos.
Opo.
Ah, si pati yung nagpapalimos, gusto maging healthy, ha?
Sabi ko, mas may pera yan ng papalimos.
Thank you, Mami.
Ah, bago.
At least may bahay ka. Every Wednesday, pwede ka tumambay dito.
Opo. <laughs> May libre naman. <laughs>
Yes.
Lalo na sa kape. <laughs>
Thank you, thank you, Mami. Every Wednesday, pupunta ka.
No. Belated happy birthday. Pero short time lang, gusto ko kitang awitan.
Oh. Yes!
Maligayang bati sa iyong kaarawan, ang dalangin ko sa may kapal, nabigyan ka pa ng buhay, higit sa iyong kailangan. Maligayang bati sa'yo habang nabubuhay.
Thank you so much, Mariah Carey. Ang galing ni Mami.
Ayan, nakakatuwa sa I-FERN, no? Ah, nakikita natin yung G M R C, yung culture na kahit cross-line silang dalawa ni ate, nagtut... Ha? Naging, yung cross-line naging close line at tumulong pa sila. I know na hindi pa ganun kalaki ang kinikita ni ate, pero eh, sa simpleng tulong, natulungan niyo si ano, yun yung tinuturo ni I-FERN eh, na kahit konti, meron ka ng konti, magbigay ka pa rin. And uh, I wish you all the best and I will guide you always. Ayan, so sana maging mini ladies kayo. Ito yung mga empowered women na hindi natin nakikita, hindi natin nare-recognize, and yet marami pala silang natutulungan. Sige mami, pag may time ako, pupunta ka sa pwesto, ako yung tatayo doon, magbebenta ako. De, sasamahan kita, mother, para, para maramdaman ko din paano yung nararamdaman mo everyday. Oo, para at least na ituturo din natin sa I-FERN leaders natin.
Uh, I think that's what really uh, makes I-FERN different, no? Meron tayo mga top leader, no, na makikita mo dyan sa pader, one hundred seventy, two hundred thirty million yung kinita, no? Samantalang dito, sabi nga niya, makabenta ko ng fifteen, makabenta ko ng seventy-five, at least hindi zero, you know, I live to fight another day. No? So yun yung I-FERN. Kaya yung logo natin, I-FERN, we change lives. Kasi you take the product, may karamdaman ka, gumaling ka. Whether you come from a poor background, you come from a rich background, you come from a lowly educated background, or you come from a highly educated background, mataas ang narating, walang narating, no? Nasa lansangan, nasa mataas na gusali, lahat pwede kumita sa I-FERN.
Yan, palakpakan naman natin si Sir Tom.